Ayan o. Dapat yung stopper na yan dito yan. So dapat pag nag-adjust ka nito, manggagaling dito yung stopper sa taas. Ikutin mo siya, titwist mo siya hanggang dito sa. So ititesting natin kung putol yung spring sa loob ng makina. Sana hindi putol. Kasi pag putol, patay na. Ayan, testing natin ha. Yun oh. Ayan, ibig sabihin yan mga idol, okay pa yung spring niya. Ngayon, para may idea yung iba, ang paglagay talaga ng kicker, yung spring kasi sa loob nakabalagbag yun. Isushoot mo siya dito. So dapat ganito lang. Oh. Salpak natin ha, para hindi ano. Pasalamat tayo hindi nabasag yung, ay, hindi naputol yung spring. Dapat ganito lang oh. Ayan. Salpak mo siyang ganyan. Tapos gamitan niyo yung kick. Ayan. Oh, kunting-kunti na nga lang yung play ng spring niya kasi ang layo na ng stopper, di ba? Ayan, ganyan lang. Salpak mo siya. Ayan oh. Ayan. Dapat ganyan lang ang ano diyan, ang paglagay. Hindi yung manggagaling ka dito sa taas, ito nakaganito. Pag ganito kasi, ang layo na nang iikutin niya, no? Pwersado ng spring sa loob ng makina. So yan na yun. Ganyan lang paglagay para hindi tayo makasira ng ano. Hindi tayo makasira ng ano. Kasi ito minsan nawawasak to.
Buti ano, hindi nadali.
Buti ito hindi nawasak. So yun lang, ganun lang paglagay mga idol. So ganyan lang paglagay niyan mga idol.